Doon naman sa performance ni DMW Secretary Hans Cacdac.
Eh, mataas po. 99.9 ang bibigay po natin kay Secretary Hans Cacdac sapagkat alam po ninyo, yung pagmamalasakit po niya sa mga OFWs po natin, hindi natin talaga matatawaran. Ever since nung bago pa po siya dyan sa DMW, nandun po siya dati sa POEA, talagang kita na po natin kasi nung niatasa rin po natin yung DMW, sapagkat ang inyong pong lingkod ay isa sa mga pangunahin na nagsulong po ng creation ng department po nito. Ever since, kitang-kita po talaga natin yung pagmamalasakit po niya sa mga OFWs po natin. Actually, nakilala ko na po yan si Secretary Hans way back in sometime 2000, early 2000. Nasa Malacanang pa po ako po noon. Siya ay nasa POEA na. And kita ko po talaga kung paano po siya nagmamahal po sa mga OFWs po natin. At tuloy-tuloy po yung ginagawa po niya na pagtulong at pagsigurado ng kapakanan ng mga OFWs po natin ay mananatili at mapaprioridad.
Well, Pero di ba parang na-bypass, naharang yung kanyang confirmation sa CA dahil may oppositor? Nalungkot din ba kayo sa nangyari, Congressman Ron?
Opo, medyo nalungkot po tayo na may mga concerns na ni-raise. But at the same time, it's an opportunity also for the Secretary, for Secretary Hans na maitama kung ano po yung mga concerns po na yon. Of course, pag may mga concerns sa ganyan, maganda rin po talaga na nagkakaroon ng opportunity para madidiscuss. Kaysa naiiwan na lang, it's being swept under the rug, then nagkakaroon po ng mga agam-agam. Ngayon, bagamat na bypass si Secretary Hans, natutuwa po talaga tayo na yung kumpiyansa ng ating Pangulo ay nanatili po na nandun.
Reappointed. Oh.
At the same time, naging opportunity rin po ito para madiscuss at matanggal po kung ano po yung agam-agam po na yon.
So you are confident na pagbabalik ng regular session ng Kongreso ay finally makalusot na sa CA si Secretary Hans?
Opo, totoo po yun. Very confident po tayo na sa pag-resume muli ng Congress at pagbubukas po ng session din po ng Commission on Appointments ay makukonfirm na po si Secretary.